And guys, good morning sa inyo lahat. For today's video guys, andito pa rin tayo sa Premiumbikes Corporation. At ang topic natin for today's video ay saan nga ba maganda i-invest ang inyong mga 13th month pay bonus, kasi nararamdaman at naaamoy ko na ngayong Disyembre na talagang karamihan sa atin ay nakareceive at nakatanggap na ng kanilang mga bonuses. Kaya eto guys, syempre, magandang i-invest ang ating 13th month pay bonus, syempre, sa mga motorsiklo. Bakit sa motorsiklo? Kasi guys, mas tipid, mas reliable, anytime pwede mo siyang gamitin, walang coding-coding, at syempre, hindi ka mabuburo o mabubulok sa traffic kasi napakadaling isingit at napaka-convenient gamitin. Mag-invest na sa isang Premiumbikes na hindi lang pangarap, kundi isang practical na solusyon sa araw-araw. Mas matipid sa gas, mas mabilis sa kalsada at sigurado, napakaganda ng performance. At nandito ang ating Yamaha Mio i 125 na kayang tumakbo ng 46 km per liters. Di ba napakatipid at talagang makakatipid ka sa araw-araw na paggamit sa kanya? At ito ay may down payment lamang sa Premiumbikes na humigit kumulang 2,395 pesos. Talagang masasakyan mo na at aariin mo ng iyo at sayo na talaga. At syempre, hindi magpapahuli ang ating Yamaha Mio Gear 125 na kayang tumakbo ng 45 km per liters at talagang napakatipid na to para sa isang mga manlalakbay o gagamiting pangpasok sa mga trabaho. At ito ay may down payment lamang na 2,470 pesos. At syempre, hindi magpapahuli ang ating mga pan-tricycle, ang ating Kawasaki CT125 Bajaj na kayang tumakbo ng 61.4 km per liters at tsak talaga nakikita tayo kung gagamitin natin siyang pang business. At ito ay may down payment lamang na 1,435 pesos. At syempre, nandito rin ang ating Barako 2 na kayang manakbo na 57 km per liters at talaga namang buhay na buhay, gigil na gigil at galit na galit ang katipiran. At eto guys ay meron lamang down payment na 3,050 pesos sa lahat ng sangay ng Premiumbikes Corporation sa buong Pilipinas. At huwag ka nang magpahuli. Huwag mo nang gastusin pa sa kung saan ang iyong 13-month pay. Gayahin mo si Sir Romel na sinecure na ang kanyang 13-month pay bonus na may pupuntahan. Kumuha na siya ng isang bagong-bagong Yamaha Mio i 125 at talaga namang panalong-panalo ang client dito sa Premiumbikes Corporation.